Maliit na puhunan pero malaki ang kita. Bakit hindi mo itry magbenta ng champorado? Linggo ng umaga ay maaga na ako nagising para magluto ng champorado. Sabado ng gabi ay nagpost na ako agad-agad sa group page ng subdivision namin para sa mga pre-order. Awa ng Diyos, meron namang nagtiwala sa akin at may umorder na nga. Tulog pa nga si Lucas nito at si Sir Levi ay kagigising lamang. Sabi ko sa kanya, siya ang magdi-deliver. Target time kasi ng delivery namin ay 6:30 ng umaga. Dahil dapat 8 o'clock ay aalis na kami para sa aming simba at fellowship. Malapit na nga pala ako matapos magluto, guys. Alam nyo ba, kaya pala crave na crave ako magtikim ng champorado dahil malapit na pala tayo magka-period. Diyos ko dahil ito pala ang cravings ko. Nag-add nga pala ako ng konting tubig kasi sobrang lapot na talaga niya. Medyo thick pala yung gawa ko this time. So ito, malapit na ako matapos, guys. Maglalagay na lang ako ng milk. Pina-food tasting ko na rin si Sir Levi kung okay na sa kanya ang tamis. So okay naman na daw. After ko nga mahalo tong milk sa champorado ay dali-dali ko na ngang hinango dahil meron akong kailangan i-deliver ng before 6:30 ng umaga. Pinakiusapan kasi ako na kung pwede mauna na lang sila. So first order ko guys, pre-order to. Isang tao pa lang, apat agad. So sobrang galak na galak yung puso ko kasi nga hindi naman ako nag-expect ng ganon. Ang plano ko sana, isasalin ko muna ang lahat ng champorado dun sa cup. Kaso nga lang, hindi na nga nangyari. Pagkatapos kong magtakal, eh, diretso deliver na agad sa mga customer. So wala akong picture ng pangkalahatang nagawa ko. Actually guys, madali lang naman pala gawin ng champorado. Medyo nakakangalay lang sa paghalo ng paghalo kasi nga iniiwasan natin na tumigas yung bandang ilalim, yung dumikit siya. Tapos ang ginamit ko nga palang brand ng Cocoa ay Dutch. Di ba nabanggit ko sa una kong vlog na tatlong brands ang gagamitin ko para sa champorado? Ito ay yung Goya, Cocoa Tablea, tsaka yung Dutch. Dapat isasama ko dito yung Hershey's, kaso lang medyo pricey pala siya. So why not itry ko yung ibang brands? Masarap naman din, pero ang nagpanalo sa puso ni Lucas ay ang Dutch. Na-deliver na pala ni Sir Levi yung unang apat na order dun sa unang customer. Tapos, nag-check muna ako ng phone kasi meron nag-chat, nagpa-follow up kung luto na daw. Sabi ko yes, kasi nga for pick up. Sila na lang daw ang pick up. So madali-dali naman tayo nagtakal ulit at nagbalot kasi nga nagdo-doorbell na pala, andyan na pala, akala ko malayo pa. Noong mga time na yan, medyo natitense na nga ako kasi nga nagkakaroon na ng follow-up sa akin. Eh guys, sabi ko naman 6:30 onwards. Ang gusto yata nila before 6:30. Charis! Tapos ito, gawa ulit tayo ng another set of orders. Itong mga ginagawa ko muna guys ay mga advance order ha. Kasi diba Sabado pala nagpa-pre-order na ako. So yun sila muna talaga yung uunahin natin. Eh nakakaramdam na nga ako ng konting gutom dyan. Alam niyo ba guys, after nyan huminto ako at sumandok muna. Kasi kumakalaw na talaga yung sikmura ko. Tumikim muna ako ng champurado kong gawa. Alam niyo ba guys, nag-i-enjoy naman ako at natutuwa sa ginagawa ko sa ngayon. Kasi nga, yung cravings ko, ginawa ko siyang business. Pero hindi ko naman to araw-araw gagawin na magluluto ako ng champurado. May specific day lang ako. For example, tuwing weekends ko lang siya gagawin, tuwing morning o kaya tuwing merienda time. Titingnan ko kung saan siya pasok sa oras ko. Kasi nag-iisip pa ako ng ibang food business na pwede kong ibenta online aside from bake sushi.
Yung step by step kung paano ko ginawa yung champurado, tsaka yung gastos reveal at kita reveal, siguro sa mga susunod na vlog ko na lang yon kasi nung time na to, madaling-madali talaga ako, guys. Hindi ko mabidyohan isa-isa yung mga ginagawa ko. Eh baka magahol ako sa oras. Pero for sure, itong maliliit na puhunan na to, malaki ang kikitain. So 2.5 cups lang naman ng malagkit rice ang ginawa ko. Konti lang muna, guys, kasi hindi pa naman ako ganun kasigurado. Bali, may advance order, tapos nagpasobra lang ako ng konti para just in case may umorder on that day, ay meron akong maisiserve sa mga customer. Which is nangyari naman din yun. May nagka-chat, may nagpapahabol pa nga. Meron sa akin nagsuggest, bakit hindi daw ako bumalik sa pagiging empleyado o balik trabaho. Ang sabi ko naman, yes, mag apply ako, pero kasi pag nag-apply ka ba ngayon, maya-maya may trabaho na, di ba hindi pa? So habang ginagawa ko yung pag apply na yon, itatry ko muna yung mga sidelines na to para may pumasok na kaagad na kita, pandagdag budget dito sa bahay namin. Ang kagandahan kasi, guys, pag nagkaroon ka ng sariling business, ay hawak mo yung oras mo. Pero syempre, ang kita mo ay nakadepende kung gaano ka kasipag. The more na mas masipag ka, the more nakikita ka. Guys, kung umabot ang inyong panonood sa video to at hindi ka pa naka-follow, i-follow mo na ako kasi isa to sa mga raket na ginagawa ko ay ang pagbablog. Malay mo magkaroon tayo ng breakthrough dito at mas makatulong tayo sa ating mga kapwa. So balik nga pala tayo dito sa champurado business ko. Eto, umupo muna ako saglit at nagbabasa ako ng chat. At the same time, di ba nagpicture-picture ako kanina? Nagpost na rin ako kasi kung meron pa bang hahabol sa order para if ever man ay gagawa ulit ako ng next batch. Pero tingin ko baka hindi na ako makagawa kasi nga anong oras na. Kailangan 7 o'clock or 7:30 nagpe-prepare na kami, nakaligo na kami. At 8 o'clock ay aalis na nga talaga kami. Hindi pwede kaming umabsent sa aming fellowship or simba today. While waiting sa mga pahabol orders, guys, ito nga pala ang itsura ng aking champurado package. O di ba napaka-aesthetic niya, hindi siya naka-plastic labo. Kung natapos mo ang video to, don't forget to react, comment, follow, and share. Maraming salamat po. Bye-bye!